Usa ka higala ba, nag-ingon siya nga nganong hilabtan man gyud daw ng mga larawan. Wala ko intensyon para nga pasakitan ta. No? Ang gusto lang gyud sa Ginoo nga warningan ta nga dili ta makapanunod sa gingharian sa langit kung kita nagasimba og larawan, nagaluhod sa larawan. That is serving an idols. Mga kaigsunan, kanang muluhod ka. I've been there, no? Gakis ko sa una og larawan, mga kaigsunan, nakakiss ko ana. And then that is serving, that is worshiping, honoring, no? Ug kanang kasuguan nga ingon, nga di ka magbaton og larawan, di ka magasimba, magaluhod ni ana, ginahimo man. Tanawa ha, kung ang pagluhod dili pa siya pag-worship, nganong sa panahon ni Daniel ug kauban mga manggialamon gikan sa Israel, Shadrach, Meshach ug Abednego ug si Daniel, wa gid sila nagluhod. Bisan to, no, wala nila gipakita nga ah, okay lang, sige lang, magluhod lang ta ani, basta kay wala ta nagsimba. It's not like that. No, ang pagluhod gid ay ana pagpakita o pagsimba. Ug nasayod ta sa Galatia kapitulo singko bersikulo twenty ug twenty-one nga ang pagsimba sa mga Dios-Dios, no, dili makapanunod sa gingharian sa langit. Og di wala na nagpasabot nga di, dili na lang nato nahisgutan kay isa man na siya sa mga butang nga di ta kapanunod sa gingharian sa langit. Busa hinaut nasabtan ninyo, mga higala nga atong mga kaigsoonang uh, Roman Catholic. Daghang salamat.